Dumudugo na. Ano nangyari? Tangina, meron pa dito. Dalawa na to. Hindi ko alam gagawin. Dalawa na to. Ano gagawin ko? Shit. Kali. Kali. Magpadidi ka, oh. Ito, oh, dali. Oo, oo, oo. Kali, oh. Kali. Dali, oh. Padidi ka, dali. Umiiyak na. Oh, dito ka, dito ka. Dito, dito. Pasok dito. Oh, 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 oh. Dito. Pasok ka dyan. Kailangan kita. Ito. Hoy, huwag ninyan. Ah, kinakabahan ako. Baka kainin. <laughs>
Hello guys, ayan. So balik ulit tayo sa ating pagbablog. So ayan guys, kasi kanina si Kali iniwan lang namin kanina umaga kasi pumasok kami sa trabaho. So nandito, naiwan yung anak kong babae. So siya ang nagpaanak kay Kali. Ayan. So silipin natin guys si Kali. Ayan. Ayan guys si Kali, oh. Ayan. At dalawa lang guys yung anak niya talaga. Ayan yung anak niya. Ayan. Oo. Ganda ng kulay, oh. Oh.
Ano guys. So kanina, nilalagay ng anak ko yan sa planggana. Ang nangyari, kinukuha niya yung anak niya tapos dinadala niya dito sa sulok. Sulok na to, dito niya pinapadidi. Ayan o. Ang galing ni Kali oh. Kali. Kali. Ayan. Nilipat natin siya guys kasi hindi siya pwede dito. Kakalat siya dito sa loob ng kwarto. Ilipat natin siya doon sa kulungan niya. Tapos nandun din yung kanyang ano, taihan. Para hindi siya masyadong ano, mahirapan. So ayan guys, lipat na natin. Oh.
Meanwhile.
So ayan na nga guys, no. Ayan si Kali, nilipat na namin. Nilipat ko na dito sa ano, sa kulungan niya. Ayan. Pero nag-iingay pa rin siya. Mas gusto niya talaga doon sa loob. Ayan, so diyan ka lang diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Huwag ka lumabas. Ayan. So kaya ko siya guys nilipat dito. Kasi yung taihan niya nandito. Ayan. Nandito sa loob. So ayan si Kali guys. Oh. Inaamoy-amoy niya yung kanyang anak. Ayan, nagpapadidi naman si Kali oh. Ang bait ni Kali. Ayan. Ayan guys oh.
Oo. Ano gagawin niya dyan? Hoy, Kali, Kali. Kali! Ano yung ginagawa niya? Parang kinakagat niya. Saan mo dadalhin yung anak mo?
Bakit Nel? Ayaw?
Oo.
Ha?
Gusto niya kasi doon sa loob eh. Oo.
Naku.
Oo, ayan guys, tangay-tangay niya na oh.
Ha?
Hindi ko alam kung saan niya dadalhin to eh. Ayan. Uy!
Ay, naku, Kali.
Kali! Dun, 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 dun. Yung sugat dyan. Saan mo dadalhin yan? Guys. Nako. Bumalik talaga siya doon. Ayan guys, bumalik talaga siya doon oh. Gusto niya talaga doon oh.
Alisin mo dyan at magmamap ako.
Oh, be.
Alisin mo. Hindi pwede yan dito, Nel, kasi ano yan. Alisin mo nga muna ito.
Kali. Ayan, bumalik siya dito.
Ha?
Ayan guys, oh. Oh. Bit, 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 bit niya yung ano niya oh. Yung anak niya. Oh, ayan. Oh. Ano ba naman yan, Kali? Oh, huwag ka na kasing ano, diyan ka na lang. Huwag ka na maghanap ng ano. Oh, ano ba yan? Oh, ayan guys, so tingnan nyo. Tingnan nyo kung ano yung ginagawa niya sa anak niya. Gusto niya talaga dun sa loob ng ano, ng kwarto. Ayan siya oh. Oh.
Mat, akin na yun, oh. Mat. Nandiyan, Mat? Binalik mo? Nandiyan?
Meanwhile.
Ayan guys, ayan, good morning. Silipin natin guys yung mga anak ni Kali. So ayan guys, Kali guys kumakain. Ayan. Ayan. Tapos yung anak niya guys ito. Ayan. So isang araw na nakalipas nung manganak siya. So yan na yung mga kuting niya. Ayan. Ang ganda ng ano, kulay. Dalawang babae pala yan guys. Ayan. So, yan si Kali. Ano guys, si Kali napakabait mag-alaga ng mga anak niya. Una, lagi niyang tinatangay yung mga anak niya, dinadala niya sa ano, sa kung saan saan sulok na madilim. So bandang huli guys dito, ayan na kinulong ko siya dito sa kulungan. Tapos tinakpan ko lang to ang kulungan para medyo madilim. So ayan guys, no, hindi niya na inaano, hindi niya na tinatangay yung anak niya. Kahit pakawalan ko na si Kali. Diyan na siya nagpapadidi. Ayan, ayan mga tumatayo-tayo na yung mga anak niya. Oh. Ayun.